Samantala, sa iba pang balita, sa labas ng himpilan, kaagad pong sinalakay ng DTI at mga pulis ang isang bahay na tinatambakan ng illegal na flavored vape products sa Parañaque City. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
A. Sanib Pwersa sinalakay Department of Trade and Industry Fair Trade Enforcement Bureau at Philippine National Police Southern Police District ang isang bahay na ginawang imbakan ng mga illegal vape product sa Baclaran sa lungsod ng Parañaque kahapon. Ayon kay DTI FTEB Director Attorney Philip Sariwa, umabot sa 25 milyong piso ang halaga ng 173 mga kahon na naglalaman ng 100 unit ng mga flavored vape ang kanilang nasabat. Nagkakahalaga ng 550 piso ang bawat isang flavored vape. Nabuking din na ginagamit na panlinlang ang milk tea shop sa harap ng bahay. Maituturing itong pinakamalaking operasyon kontra sa mga vape product dahil sa laking halaga ang nakumpiska. Maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 11900 o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act ang mga nasa likod nito dahil vaporized vape ang nasabat at 20 metro lamang ang lapit nito sa Baclaran Elementary School. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.